Hi mga langga! Kumusta po kayo? Ngayong araw po, samahan niyo kami sa aming kaganapan dito sa aming bukid tahanan. Good morning mga langga! Since andito pa naman kami kila Lola ay bibisitahin namin yung mga kamag-anak doon sa taas. Papunta na nga po kami doon kasama yung kapatid at mga anak ko. So dyan tayo aakyat mga langga, papunta dyan sa taas. Ayan naman po si Bunso, kakargahin na lang natin. Sobrang gulat ko pala dito sa hose mga langga, akala ko talaga may ahas na. Ang kapatid pala ang magkakarga sa maliit na batang yan. So ayan, bago po kami makarating doon sa taas ay may dadaanan muna kaming sapa. Ito yung maliit na sapa kung saan dito kami madalas manguha ng talangka. Di nga lang po kasi makikita masyado sa video, di ba kasi every time na manguha kami, eh gabi kami napupunta dito. Ito na nga po, nagumpisa na kaming paakyat doon. Finally mga langga, after hangak-hangak na pag-akyat ay nakarating na rin po kami dito sa taas. Ito ang unang makikita ay yung bahay ng aking pinsan. Napaka-cute ng house nila. Wait mga langga, tingnan niyo po yan si Bunso. Ayaw magpakarga at gusto nga lang pong maglakad. Napakabanglid nga po dyan, pero caring-caring naman niya. Pag sa ganitong lakaran po talaga, ako yung nahuhuli palagi. Paakyat po kasi ang pagpunta dito mga langga, kaya sobrang hihingalin ka talaga. Sa wakas nga po ay nakarating na kami sa pangalawang patag. Ito na po ang bahay ng tiyahin. So ayan yung pinsan ko kumakain dira. Ang sarap-sarap ng ngisi oh. Napakatangkad ng batang to, pang Miss Universe yung kanyang height mga langga. Every time talaga na pumupunta kami dito sa baba, gustong gusto kong bumisita dito sa tiyahin ko. Close lang kami, hindi ko alam kung anong tawag nito sa inyo. Yung mama ko at tiyuhin ko magkapatid. Yung papa ko at tiyahin ko naman ay magkapatid. Kaya yung mga pinsan ko, parang magkakapatid rin po talaga kami ng buo. Diba? Isang genes lang talaga. Anyway mga langga, nagpunta kami dito sa farm at eto na nga po, nakahanap kami ng sikwa. Diba? Napakasarap nito sa miswa. And maganda rin ito mga langga, papatuyuin natin at gawin natin panghilod. Napakamahal nito sa Watson. Nakahanap nga po ako ng malaki at ito nga po ay papatuyuin natin at gawin natin panghilod. Dumaan na rin po kami dito sa Igiban para makakuha tayo ng tubig na pang-inom. Sa init ng panahon, napakasarap uminom ng tubig dito at napakalamig po. Every time na bumibisita kami dito, nasusulit talaga yung panahon. Ayan po, pauwi na rin po kami at bago yun, dumaan muna kami doon sa abandonadong bahay. So ayan po, nagulat ako at sobrang linis na. Dito rin po nakatira yung mga pinsan at tiyahin-tiyuhin ko dati. Pero yung isang tiyahin ko na may-ari talaga nito ay nasa Manila na. Sobrang nakakamiss din po tong bahay na to. Kaya every time na dumaan ako dito ay talagang binivideo ko kasi darating yung panahon, masira to, at least meron tayong remembrance. Nung buhay pa ang ninong, yung tiyuhin ko ay talagang nakakatulog po ako dito ng ilang beses na rin. Ito yung dati nilang pintuan at ayan, pagbungad mo nga ay napakaganda ng kapaligiran. Dito rin po nakalagay yung gilingan ng mais ng lola. Kung natatandaan nyo nga po nung mga nakaraang taon ay talagang nagigiling tayo dito para pangtuka ng manok. Sobrang nakakamiss talaga mga langga. Kaya ayan, pagiling-giling kahit wala naman kaming ginigiling <laughs> dyan. So ayun, wala lang po. Gusto ko lang talagang i-video hanggat may pagkakataon. Malay natin, mawawala na itong mga bagay na to. At least, may mapapanood pa yung mga next generation. Anyway, pag uwi namin ng bahay, nakakagutom. Kaya ito, nag-decide naman po kami na magluto tayo ng saging. Syempre, hindi rin po yan nagtagal at naluto na rin po. So ayan. Isa rin po sa pinunta ko dito ay nakauwi yung pinsan ko. Bulag po itong mga langga at nagmamassage talaga. Kunting clip lang ang Ang gagawin natin kasi baka mamaya maano na naman tayo. Papamasahe nga po ako ng likod dahil sobrang sakit talaga. O, sa mga gustong magpapamassage dyan, nasa NGC Bacolod sila mga langga every 4 p.m. hanggang 11 p.m. After po doon ay umuwi na rin po kami kila Lola at eto nadaanan naman namin yung bahay ng pinsan. Talagang naglaro pa yung kapatid ko. Walang magdadala kay Bunso kaya ako na lang po ang magdadala sa kanya. Pagdating namin dito, yan si Charlotte, sinalubong na po ng mga aso. At ayan, medyo gabi na dahil namumula na yung kalangitan. And pagdating po ay kumain na lang din po kaagad ng hapunan. Dahil si Lola at Lolo po may inaasikaso ding paninda para bukas. At bukas nga po ay araw ng linggo at araw po ng pagtitinda doon sa palengke. So ayan po, meron silang alugbati at takway. At alam nyo ba, 20 pesos yung ganito kalaki na alugbati dito sa amin. Nilinis nga muna nila para bukas, maaga si Lolong makaalis at makapagbenta. By the way mga langga, ang susunod na video ay hindi para sa lahat. So kung hindi po kayo naglalaro, pa-skip na lang at hanggang dito ka na lang. Thank you for always watching and salamat sa pagsuporta. I-share ko pala sa inyo ang bagong laro ngayon. Ito po ang Super Ace Game. Paalala lang po na ito ay libangan lamang. Bawal seryosohin at para lang sa may mga extra income. Bawal sa bata at ito po ay pangpalipas oras lamang. Mag-buy bonus tayo mga langga at mag-bet lang ako ng 200. Tingnan natin kung mananalo tayo. Mamili po pala ako ng mga masiswerteng mag-share sa video na to. Try nyo rin, baka kayo na ang susunod na swertehin.
Scatter. Wow, 320. Go, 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 go.
Nice one.
Wow.
Yay! Last one.
Yes! Yes! Nice one, guys. Nice one.
Iubos eh.
Wow! Wow! Yay!
Nice one. Mapa.
Wow!
Grabe, nanakit yung likod ko.
Wow! 10? Oh, di ba?